Ano ko siya na meron.
Pikit po. Puh! Saint Verbum Carpactum Signum Crosses Denemex Roses Liberatus Noster. Illumini Patre Spiritus Sancti. Amen. Puh! Kung sino man gumagambala sa anak nito, tinatawag kita sa manalong ka sa kapangyarihan ng Diyos sa Jesus. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Pasok. Puh! Aalisin mo na, ha? Aalisin mo! Ganyan, dalawang kamay, mula ulo pababa, pababa. Sige, mula ulo, dalawang kamay. Aalisin mo yan, ha? Aalisin mo, ha? Puh! Sige pa, sige pa, mula ulo pa. Pababa. Sige pa, sige pa. Puh! Sige pa, sige pa, mula ulo pa. O, titigilan mo na. Titigilan mo na. Titigilan mo na. Ha?
Sabi mo sino siya?
Sige pa, sige pa. Mula ulo pa. Aalisin mo na. Aalisin mo na. Aalisin mo na. Aalisin mo na yun, ha? Ayusin mo yung sagot mo. Aalisin mo na. Aalisin mo? Sige pa, sige pa. Mula ulo pa, mula ulo. May nakikita pa ako. O, titigilan mo na yan, ha? Titigilan mo na yan? Ha? Titigilan mo na? Sige pa, sige pa. Mula ulo pa, mula ulo pa. Sige pa. Sige pa, sige pa.
Sabi mo kung sino siya?
O, wala na. Wala na. Wala na ba? Ha? Meron pa? Puh! Sige pa, sige pa. Lahat yan, aalisin mo, ha? Lahat yan, aalisin mo, ha? Aalisin mo lahat!
Sabi mo sino siya?
Sige pa, sa tiyan pa, sa tiyan pa.
Pakita mo kung sino.
Kakilala ka ba niyan? Kakilala ka? Kakilala? Ayusin mo yung sagot mo, kakilala ka. Ha? Kakilala ka?
Diba?
Ano bang pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Puh!
O, alisin mo na lang yan, ha? Aalisin mo na, ha? Ha? Aalisin mo na, ha? Sige pa, sige pa, may nakikita pa ako mula ulo pa.
Patayin ko yung ano. Ano ba't na
O, gagaling na yan, ha? Gagaling na yan? Gagaling na yan? Ha? Gagaling na. Ha? Gagaling na yan, ha? Sumagot ka! Gagaling na yan! Ah? Ha? Puh! Sige pa, sige pa. Ano, meron pa? Meron pa ba? Meron pa? Ha? O sige, lahat yan. Kakilala ka ba lang, kakilala ka lang nito? Kakilala ka lang. Pwede ba malaman pangalan mo? Ha? Pwede malaman? Ha? Pwede malaman? Ayaw mo? Ayaw mo? Ha? O, alisin mo na lang pala yan, ha? Aalisin mo na lang yan, ha? Sige pa, may nakikita pa ako. Lahat yan, alisin mo, ha? Ha? Lahat yan, ha? Titigilan mo na yan, ha? Titigilan mo na. Sige pa, may nakikita pa ako.
Bata. Bata siya. Hindi rin kaya ano mabagal. Mabilis.
Ano po, pag hindi po sinabi yung pangalan, wala po tayong magagawa kasi po kakilala lang po niya.
Wala.
Ang ano na lang natin dito, aalisin mo natin ilagay sa kanya para gumaling po siya. Ah, wala na. Wala na. Ha? Wala na? O, ibabalik ko sa'yo yan, ha? Puh! Puh! Puh!
Te, te, te. Mas ko kayo.
Ah, kaya pala sa kanya hindi kaya. Hindi kaya.
Hindi kaya ni ano na ano yung Pasko niya, yung bagong taon niya kasi nga may pinagdadaanan kaming ganyan.
Mm. Yan.
Tapos po, kanina lang sumakit na yung tiyan niya, nagsuka na siya.
Cellphone na saan ba nila niya?
Ang ano namin talaga, pagkakaano ko, sabi ko, itawag ko na kay Apo kung anong
Apo. Ano po, mas maganda rin po sana kung makakainom po siya ng lubigan. Alam niyo po yan?